Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта.
World War III tiyak na magaganap kung magpapatuloy ang pagtulong ni Joe Biden ng AMERIKA sa Ukraine. Ito ay ayon sa naging pahayag ni Russian President Vladimir Putin. Ang lumalalang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia ay muling umani ng pansin, lalo na sa harap ng mga pahayag ni Russian President Vladimir Putin. Sinabi niya na ang mga desisyon ni US President Joe Biden, particular sa patuloy na pagbibigay suporta sa Ukraine at pagdedeklara ng malalaking hakbang laban sa Russia, ay maaaring magbunsod ng mas malawak na digmaan o posibleng maging mitya ng ikatlong digmaang pandaigdig. Bakit palaging nakikisali sa mga digmaan ang US? Totoo bang ang pagtulong nila ay magiging dahilan o simula ng World War III? Yan ang ating aalamin. Ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagsimula pa noong 2014 nang sinakop ng Russia ang Crimea. Sa sumunod na mga taon, nagpatuloy ang sagupaan sa Donbas region at noong 2022, inilunsad ng Russia ang malawakang paglusob sa Ukraine. Bilang tugon, nagbigay ang US at mga kaalyado nito ng makabagong armas at tulong pinansyal sa Ukraine. Kamakailan lamang, inanunsyo ni Biden ang pagpapalakas ng suporta kabilang ang mga advanced na sandata tulad ng long-range missiles. Sa kabila ng tulong na ito, iginiit ni Putin na ang patuloy na pagsuporta ng US sa Ukraine ay hindi lamang banta sa seguridad ng Russia kundi sa global na kapayapaan. Sinabi niyang ang mga desisyon ng US tulad ng pagpapadala ng mga modernong armas sa Ukraine ay nagdaragdag ng panganib ng direktang sagupaan sa pagitan ng mga nuclear-armed nations. Walang namang indikasyon na gagamit ng mga sandatang nuclear ang Russia bilang tugon sa desisyon ni Pangulong Joe Biden na pahintulutan ang paggamit ng long-range missiles ng Ukraine laban sa mga target sa loob ng Russia. Bagamat nagbanta ang Russia ng posibleng nuclear response, ito ay itinuturing na bahagi ng kanilang estratehiya upang takutin ang mga kaalyado ng Ukraine at pigilan ang karagdagang suporta mula sa kanluran. Ayon sa mga eksperto, ang mga pahayag na ito ay mas nakatuon sa pagpapakita ng lakas at hindi nangangahulugang aktwal na gagamit ng mga sandatang nuklear ang Russia sa kasalukuyang sitwasyon. Mga aksyon ng Russia at Estados Unidos. Ang Russia ay nagpatuloy sa kanilang militarisasyon sa mga border ng Ukraine at nagbanta ng karagdagang hakbang laban sa mga Western nations. Bukod pa rito, pinaigting nila ang kanilang alyansa sa mga bansang tulad ng China at Iran upang mabalanse ang impluwensya ng NATO. Ididiniin ni Putin na ang mga parusang ekonomiko na ipinataw ng US at Europa ay isang digmaang pang-ekonomiya na layong sirain ang ekonomiya ng Russia.
Sa kabilang banda, nanatiling matatag si Biden sa kanyang suporta para sa Ukraine. Iginiit niyang hindi magpapatalo ang US sa harap ng pag-atake sa demokrasya. Bukod sa mga armas, pinaigting ng US ang kanilang presensya militar sa Eastern Europe upang bigyang diin ang kanilang suporta sa NATO. Posibleng epekto at mga senaryo. Una, ekonomikong epekto. Ang digmaan ay nagresulta na ng malawakang pagkagambala sa pandaigdigang supply chain, kabilang ang enerhiya at pagkain. Ang patuloy na sagupaan ay maaaring magdulot ng mas mataas na presyo ng langis at produktong agricultural na lalo pang magpapalala sa global na inflation. Pangalawa, diplomasya at kapayapaan. Habang sinusubukan ng mga bansang Europeo ang diplomatikong solusyon, nananatiling limitado ang kanilang kakayahan na pigilan ang eskalasyon ng tensyon. Ang kakulangan ng malinaw na pag-uusap sa pagitan ng US at Russia ay maaaring magresulta sa hindi sinasadyang sagupaan na magpapalala sa sitwasyon. Pangatlo, nuclear threat. Isa sa pinakamalaking pangamba ay ang posibilidad ng paggamit ng armas nuklear na matagal nang binabanggit ng Russia bilang tugon sa eksistensyal na banta. Ang retorikang ito ay nagdudulot ng pangamba hindi lamang sa NATO kundi pati na rin sa iba pang rehiyon sa mundo. Sa kasalukuyan, pangunahing sangkot ang Estados Unidos sa digmaan sa Ukraine, kung saan nagbibigay ito ng malawakang suporta sa gobyerno ng Ukraine laban sa pananakop ng Russia. Bukod dito, aktibo rin ang US sa iba't ibang regional na alitan at tensyon, tulad ng digmaang Israel at Hamas. Opisyal na sinusuportahan ng US ang Israel sa kasalukuyang labanan nito laban sa Hamas. Matapos ang mga pag-atake ng Hamas noong Oktubre 2023, nagbigay ang US ng malawak na tulong militar, kabilang ang mga armas at pondo para sa missile defense systems tulad ng Iron Dome. Nag-deploy din ito ng mga barkong pandigma sa rehiyon upang pigilan ang iba pang grupo tulad ng Hezbollah na makialam sa labanan. Bukod dito, tinututulan ng US ang panawagan para sa tigil putukan hangga't hindi natatapos ang operasyon laban sa Hamas dahil sa layuning mawasak ang militar at organizational na kapasidad ng grupo. Kasabay nito, nananawagan din ang US na bigyang prioridad ang proteksyon ng mga sibilyan at makataong tulong para sa mga nasa Gaza. Sangkot din ang US sa isyung South China Sea. Malaki ang papel ng US sa usapin ng South China Sea. Bagamat hindi ito direktang inaangkin ang lugar, aktibo itong nakikilahok bilang tagapagtanggol ng malayang paglalayag at tagasuporta ng mga kaalyado nito, tulad ng Pilipinas, Vietnam at iba pang bansa sa rehiyon.
Bakit palaging nakikisali ang Estados Unidos? Pandaigdigang seguridad at interes. Madalas gamitin ng US ang argumento na mahalaga ang kanilang pagkilos upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa buong mundo. Halimbawa, tinuturing nilang banta ang anumang kilos na maaaring magdulot ng destabilization, tulad ng pagsakop ng Russia sa Ukraine o militarisasyon ng China sa Asia. Pagtatanggol sa demokrasya. Isang pangunahing dahilan ng kanilang pagkilos ay ang pagpapalaganap ng demokrasya at karapatang pantao. Sa kaso ng Ukraine, pinaninindigan nilang kailangang suportahan ang bansa laban sa autoritarismo ng Russia. Malaki ang papel ng mga alyansa tulad ng NATO. Bilang pangunahing miyembro nito, may obligasyon ang US na ipagtanggol ang kanilang mga kaalyado. Ang suportang militar sa Eastern Europe ay bahagi ng commitment na ito. Ekonomiko at estratehikong interes. Ang US ay nakikinabang mula sa mga regional na alitan dahil sa mga kontrata para sa armas, control sa mga natural resources, at geopolitical na impluwensya. Sa ilang kaso, ginagamit ito upang palakasin ang kanilang posisyon laban sa ibang superpowers tulad ng China at Russia. Pagtutol sa mga kalaban. Ang pagkilos laban sa mga bansang gaya ng Russia, China at Iran ay bahagi ng mas malawak na layunin ng US na pigilan ang paglawak ng kapangyarihan ng mga ito at panatilihin ang sarili nitong global dominance. Habang sinasabing para sa kapayapaan at seguridad ang mga pagkilos ng Estados Unidos, marami rin ang bumabatikos dito dahil sa posibleng intensyon na protektahan ang kanilang sariling interes higit sa tunay na kapayapaan. Ang kanilang madalas na pakikialam ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa motibasyon at epekto nito sa mga bansang apektado ng digmaan. Ang sitwasyon sa pagitan ng Russia at Estados Unidos ay nagiging mas critical na nagbabanta hindi lamang sa seguridad ng Europa kundi pati na rin ang buong mundo. Mahalaga para sa mga leader ng pandaigdigang komunidad na palakasin ang mga diplomatikong paraan upang maiwasan ang tuluyang pagsiklab ng ikatlong digmaang pandaigdig. Ang pagtutok sa multilateral negotiations at ang pagbibigay ng espasyo para sa mapayapang resolusyon ay mahalaga upang mapanatili ang balanse sa pandaigdigang politika at ekonomiya. Sa gitna ng lahat ng ito, mahalaga ring isaalang-alang ang kapakanan ng mga mamamayan na siyang higit na naapektuhan ng digmaan upang mapanatili ang dignidad at karapatang pantao sa kabila ng kaguluhan. Sa iyong palagay, bakit palaging sangkot at nakikisali ang USAC sa mga digmaan? Ano nga ba ang kanilang tunay na pinaglalaban? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.